Ano po ba yung nadeskubre nyo, uh, Kong? Yes, sir. so like I said a while ago, the fact na binabenta ang budget sa DPWH ay parang open secret sa Congress. Pero mm -hmm. mahirap patunayin kung walang documentary evidence. Ayun. Pero, pero noong Setiembre, nakakuha ako ng mga files galing kay former DPWH Undersecretary Katrina Cabral mm -hmm. na dated August 30, 2024 tungkol sa 2025 budget. Mm -hmm. Sa files na to. May listahan ng over 20 billion pesos of projects mm -hmm. na nagsama-sama sa listahan mm -hmm. na pag i-check mo one year later, lahat na award sa mga oh. kumpanyang konektado kay Congressman Edwin Garjola. Ibig mm -hmm. uh, eh, sabihin advance na. Ay, ay, either magaling manghula oh. ang DPWH kung sino ang manalo sa bidding, oh. o ito oh. po ay patunay na luto ang bidding oh. at hindi pa na-aprobahan ng Kongreso ang budget. Oh may listahan sa loob ng DPWH na okay. kung sino ang mananalo. Ah, mm -hmm. uh -huh. uh -huh. Sa sa kabatiran ng ating mga viewers, baka hindi nila intindihan. Ano ba yung I ano yung bentahan? Ano yung binebenta? Sino pa mm -hmm. bumibili? Mm -hmm. eh, pa Pakipaliwanag nga po. Kong basically <coughs> para ikaw ang maging contractor. Okay. okay. Normally may kickback pag manalo ka na. Mm -hmm. Pero okay. dahil mas advanced na ngayon, uh -huh. Hindi pa approve yung budget, Nag advance na ang mga wow. contractor. Ah, para may assurance. Pero uh -huh. ang akala ng iba, pag-approve ng Kongreso ang advance. Uh -huh. Pero ang lumabas nga din sa mga uh, hearings tungkol sa DPWH ay paglabas pa lang ng net, meron na. Pero uh -huh. ang nakita ko sa listahang ito, hindi lang retail, uh -huh. wholesale ang bentahan. Kasi sa isang buyer, nagkaroon ng 22 billion pesos sa 2025 budget. Sino po ang namumuhunan? Kasi risky yan eh. Anong assurance ko na makukuha makukuha ko kung nagbigay mm -hmm. niya ako ng pera? Mm -hmm. Yung mga may malalim lang na relasyon sa DPWH. Ayun. Kaya si Congressman Garjola ang ating example dahil sabi niya si Secretary Manny Bonoan ay kanyang ninong. Mm -hmm. At uh, matagal na siyang nangungontrato sa DPWH. Okay. Kaya malakas ang loob niya na siguro magkaroon ng mga kasunduan sa mga opisyal ng DPWH dahil... Uh, hindi po siya nabigaw sa kanila siguro mm -hmm. sa mga nakaraang mga taon. So kung namuhunan man siya, may assurance siya na kanya nga talaga mababawi niya yung puhunan niya. Mm -hmm. Yes, and pwede naman niyang ipaliwanag at pwede mm -hmm. din ng mga opisyal ng DPWH ipaliwanag ang dokumentong ito. Pero bas base lang po sa dokumentong ito, nakula ng DPWH one year in advance uh -huh. na ang mga kumpanya konektado sa kanya ang mananalo sa mga proyektong ito. Uh -huh. At ito'y kung hindi mo basta-basta nakuha kung saan-saan, kundi... Mismong official document ba ito? Opo, ito, ito po ay internal file mula oh. sa opisina ni Undersecretary Cabral At actually, akala ko may kopyan ito ang ICI oh. Pero bumisita din ako sa ICI ngayong linggo at nalaman mm -hmm. ko na nawala pa lang mga computer wow. ni Yusek Cabral mm -hmm. Kaya para malaman natin ang mga proponent ng mga insertion sa budget, mm -hmm. maganda sana kung ibigay ng DPWH uh -huh. sa ICI uh -huh. ang files ni former Yusek Cabral. Ah, hindi ba kasama sa nasunog dito yan sa Quezon <laughs> City? Eh yung nasunog baka ilan lang ng <laughs> eh? <laughs> eh. Pero hindi <laughs> naman nasunog yung Central Office. Ah, eh. grabe. <laughs> yung opisina ni Yusek Cabral ang may pinakamaraming impormasyon tungkol sa DPWH budget. Uh -huh. Yung kasing opisina ni Yusek Cabral, ito planning, yung planning services. Planning. Oh, oh. Po. Sa planning services na yan, lahat ng applications hawak niya eh. Uh -huh. Uh -huh. So meron siyang uh, information management system, nandyan yung PCMA, uh -huh. nandyan yung MYPS, uh -huh. nandyan yung Survey 123. Uh -huh. Alam mo, lahat ng repository ng data nandun sa services na yon. Uh -huh. Kaya tama yung kanyang uh, at at ako na nakakuha siyang ganyan bago bago nakapag-resign yung uh, uh -huh. undersecretary. Uh -huh. Ito matibay na matibay na uh, ebidensya ito. Uh -huh. Naala yung sila sabi bentahan. E example ng bentahan kayong dalawa, congressman. Opo, okay. opo. Uh, lalapit yung uh, isang contractor uh, congressman. Okay. Alam niya kasi, oh, gusto niya bang mapalakihan natin yung ano niyo, yung uh, alokasyon niyo. Uh -huh. Kunwari uh -huh. distrito mo eh ano kasi pangkaraniwan, yung mga malalakas na aabot na higit sa 1 billion eh. Opo, opo. Eh, uh, pag dadagdagan niya halimbawa, hindi lamang yun, una bibilihin niya na yung sa inyo. Ah, so, okay. sabi niya, Congressman okay. Jen, opo. Uh, may allotment ako eh, may pera, may ano ako, pondo. Bibilin ko na yung ng yung mm. uh, allocation nyo. Opo. Mm -hmm. Ibig pag niya siya na ang mag-execute. Sana mag-implement. O, Oh, eh, ikaw, eh, eh pa-ubaya mo sa kanya. Anong ganasa ko doon? Sa eh, iba, isang bebenta Bago pa ma, ne nasa net pa lang, Opo. bibigyan ka na niya. Yun ang sinasabi ah, ni Ah, may taon nang Ganun oh, pala. Ngayon, kung meron, ka, meron pa siyang kapangyari na dagdagan sa'yo, Opo. ay eh, pero ibibigay mo rin sa kanya. Yun, yun ang bentahan na sinasabi niya. Hmm, At itong wala. dokumentong dala niya, Opo. napakatibay nito. Oho Uh -huh. Nako. Ngayon po, paano natin natukoy, Kong Rian? na ang nasa likod na ito eh, nga si Congressman Gordiola. Si kanong connect Gordiola mismo ay ang namumuhunan sa uh -huh. mga kontratang ito. Uh -huh. Pero sabi niya si Secretary Manny Bonoan ay kanyang ninong kaya siya may access siguro sa mga deals. Uh -huh. Pero marami po kasi mga politiko ay nagbigay din sa kanya ng mga projects over the years uh -huh. at iilan sa kanila ay nasa gabinete ngayon. Wow, uh -huh. ah, okay. Pero uh -huh. Uh, of course, we would like to give the benefit of the doubt uh -huh. na may anti-corruption campaign ang ating gobyerno ngayon uh -huh. at sabi po, by December 15, uh -huh. maraming makakasuhan o makulong uh -huh. at uh, uh, sana po kahit na kaibigan natin si Congressman Edwin Garjola hindi natin siya isa-spare kasi I think this is important to put in context Si Congressman Edwin Garjola ang pinakamalaking contractor sa Kongreso ngayon Ito po ay ayon din sa ICI Nung ako uh -huh. po ay bumisita doon, sinabi sa akin ni Commissioner Rogelio Singson uh -huh. pinakamalaki si former Congressman Zaldi ko. Yes. Pangalawa, si Congressman Edwin Garjola. Pangatlo lang, si Diskaya. Uh, ah, mas malakas ito kay... ah, uh... Kasi si Diskaya oh, ay hindi congressman. Yes. Si, yes. So, si Edwin Garjola ay uh... malapit sa mga gumagawa ng budget. Uh Kaya ngayon nang wala si former congressman Zaldi ko sa kongreso, pinakamalaki na ngayon na DPWH contractor sa kongreso, si congressman Garjola. Pero nabanggit ng ICI, ngayon lang nung bumisita ako sa ICI, nabanggit si Garjola uh -huh. sa kanila. Ayun, At uh, I guess kasi flood control ang focus ng investigation okay, so far doko. Pero si Congressman Garjola ay malaking contractor sa roads Pero hanggang ngayon, ang dami pang mga bentahan ng projects sa mga roads ng DPWH uh -huh. Kaya mabuti po sana wag nating ispare uh -huh. ang isa sa mga pinakamalaking contractor uh -huh. Ibig sabihin yung kumpanya mismo ba? Is sabihin, kumpanya ba mismo ni Gar Congressman Garjola naging implement ng project O ibinebenta rin niya sa ibang mga contractor sa bawat lugar? Magandang punto po yan Sa uh -huh. aking distrito one third ay nasa pangalan ng mga kumpanya niya, mm -hmm. two thirds nasa pangalan ng ibang mga kompanya. pero alam ko yung kanya, dahil kinausap niya ako, humingi ng tulong para uh -huh. aprobahan ng local government ang proyektong yun. Uh -huh. At ang research po namin, sa buong bansa, may 42 billion pesos sa pangalan ng kanyang mga kumpanya. Pero baka kung isama natin yung mga hindi nasa kanilang mga pangalan, ay mahigit 100 billion pesos ang mga kontrata niya, bukod pa sa mga nabenta niya na hindi natin matitrace kung wala po tayong documentary paper trail. So nationwide din pala ang operation uh -huh. niya, no? Opo, ang listahan po nito ay baka isang dosenang mga probinsya. Uh -huh. At uh, minsan hindi naman po um, kasama ang mga district congressman dito at mm. may coin term nga po ng sagasa di ba po ako na basta biglang Naginan may bilyong pisong proyekto sa distrito mm. ng congressman mm -mm. na sasabihin ng DPWH iba yung nagpapondo ng proyektong yan uh -huh. ang pinag-usapan natin Jen Nelson ay Opo. itong bentahan ay isa lamang na component ng sistema na bulok sa DPWH uh -huh. na pinipilit kong uh, ibaling sana doon. No? Mm -mm. Uh, although, ang pinag-uusapan muna sa ngayon ay flood control. Pero ito mas malawag ito. Hindi no, lang flood control ito. Kahit no. anong klaseng uh, project. government project. Mm -mm nabibigyan nila, na-influencia nila dahil nga yung mga proponents, mm -hmm. kagaya ng contractor ka na, congressman ka pa, napakalaking influensa na nun. Uh -huh. Hindi, hindi pang congressman yun, contractor, congressman, at may contact pa siya. Uh -huh. Yung mga proponents, kasama doon sa system na pinag-uusapan sa Blue Ribbon Committee. Uh -huh. ito Itong mga ito, isa lamang sa mga manifestation eh. Pero uh -huh. kung makikita mo, talamak na ito eh. Uh -huh. Opo. Kung riyan, hindi. hindi ito magagawa ni Kong Gargiola kung mag-isa lang siya Natukoy niyo ba kung sino mga galamay niya sa Congress? At saka bukod, siyempre sabi niyo, ninong niya si Congressman Manny Bonoan, ah, si ano, uh, si Sekretary Manny eh. Well, in this case, yung mga projects niya hmm. ay nanggaling sa DPWH, hindi Opo. sa Kongreso. Mm -hmm. Kaya uh -huh, uh -huh. siguro meron certain amount ng budget na ang Central Office ng DPWH ay nag-allocate, doon siya kumuha. Uh -huh. Yung anin na project niya sa aking distrito ngayong taon, lahat ng galing sa DPWH, hindi po sa Kongreso na insertions. tama uh -huh. yung sinasabi niya. Uh -huh. Dahil sa NEP pa lang, sabi ko sa iyo, uh -huh. ma maraming stages uh -huh. Uh -huh. yung uh, pag-upload ng budget. Uh -huh. Dito lang sa NEP, meron na pala. Gagawin nila yun. Uh -huh. uh, yung tinatawag nilang allocables, nagagawa nila talaga yun. Uh -huh. Pwede silang pumasok doon sa pangako na, oh, magkakaroon ka rin ako nang bibili niya pero hindi ibig sabihin na walang kinalaman ng mga congressman sa so uh -huh. budget mula sa DPWH kasi para hindi halata ang insertion ngayon ang ginagawa pinapasa na lang ang listahan sa DPWH tapos pinapalabas ng DPWH na galing sa DPWH ang mga proyekto niyan yeah. pero tumitibre uh -huh. pa rin kumpara pa rin sa mga district congressman uh -huh. nang ang mga listahan sa mga district congressman, congressman. Uh, kasi uh -huh. sila nagsa ng uh -huh. mga project sa kanilang mag lugar Magkakutsaba mag talaga 'yung ang facility kasi ngayon dahil nga oh, si po. sabi ko nga si, si Usec Katic Cabral, Cabral oh, Planning Services ang daling ipihit 'yun eh oh, oh. Ang dali lang ipili, sasabihin lang, oh. Madali niyan gawin sa nasa kanya yung mga applications eh, Dago, yung IMS nandoon. Pati nga yung uh, tinatawag na hdm 4 yung yung density ng road. Opo. Pwede niyang sabihin na oh, yun dapat anuhin na yun. Pati bridges nasa kanya. Dago. Dago. Pwede niyang ipihit sa pagkikipagtulungan nitong mga kontrato. Sahanapan hanapan niya ng avenue kung saan, saan lahat. Uh -huh. Kaya makukuha nila eh. Mm -hmm. So, para, para sasabihin nila lang density ng road system na to, ito yung mga i-repair. -re uh -huh. Kaya kaya na sa isang araw, pwedeng, Ayun, pwedeng i-drawing lahat. Uh -huh. So, ang kunay bans talaga, DPWH, at saka yung proponents nandun sa kongreso. Uh -huh. Talagang nangyayari yan. Eh? Uh, yun pala. Nako. Mm -hmm. eh, pero dahil sa pag-bulgar ito, ano ang naging reaction po ng House Leadership, Kongrian? Actually, Maraming mga miyembro ng Kongreso ay galit din kay Congressman Gordiola kasi parang sobra naman mm -hmm. ang ginagawa niya. Kahit na maraming ibang mga congressman gumagawa ng pareho sa ginagawa niya mm -hmm. dahil napakaraming mga kontrata ang nakuha niya sa DPWH at mm -hmm. napaka extravagant ng kanyang lifestyle. Mm -hmm. uh, sabi ng ibang mga miyembro ng Kongreso, mabuti naman na uh -huh. may uh, nagpakita na hindi sang-ayon ang Kongreso sa mga gawa yeah, yun niya. 'Yun ang puntong gusto kong makilala nyo, makita nyo. Opo. Opo. Si Congressman Gardiola, kasama niya sa Congress. Opo, uh -huh. Pero hindi siya natakot, hindi siya nangimi na ihayag Again, yung hindi uh -huh. magandang ginagawa. Uh -huh. Katulad ko, nakita niyo, kapareho kong Deputy Speaker. Uh -huh. Ito kasi ah, isa na oh, yung... Ako lamang ang Deputy Speaker <laughs> uh -huh. na pinausisa ko, ang kapwa ko Deputy Speaker. siya rin ang Congressman. Uh -huh. Pinag-usisa niya ngayon. Sa magitan ng ibigay siya nakala, kapwa niya Congress. Sinong gagawa niyan? Uh -huh. Imatibay ang dibdil sapagat idealistic siya. Tama. Uh -huh. Yan ang gusto ko mapansin ng kababayan natin. Uh -huh. Kailangan natin Ang mas maraming ganyan oh, Kailangan natin Maraming Lian oh, Libiste mm -hmm. Libiste oh, Kahit di masyadong kuwapo oh, oh. Basta ang idealisip Kagaya niya <laughs> Pero sa kanya Wala ka na masasabi oh, guwapo na idealistik pa Mayaman pa no? Uh -huh. yun, diba? yun, yun, anyway uh, Kung Lian Gaano tayo kaseryoso dito uh, Ano ang Ano ang goal mo dito Maamag Kung Ikaw ang ano ako, well, Tanungin oh. Unang una Ang sagot ko sa unyan yung tanong Ay Gusto ko tama ang sistema ng pag-allocate ng budget mm -hmm. at wala nang bentahan sa 2026. Mm -hmm. Ngunit sa uh, research ko, meron bentahan mula sa DPWH hanggang ngayon. Hanggang ngayon. At, uh -huh. uh, ako po ay nakikiusap sana na yung budget na ginawa ni former secretary Manny Bonoan at undersecretary Cabral, uh -huh. na yun pa ang nakasalang yeah. sa mm -hmm. kongreso at sa senado para sa 2026 ay debisahin natin. Claro. Ngayon na nalaman natin na may ganitong sistema pala. Pero malaking malaki na ata na bawas, di ba? Doon sa panahon ni Secretary Vince. Opo, pero yung natira okay. ay galing pa sa Bono at Cabral time. Uh, at may mga bago pa rin mga insertions mula sa uh, team ni Secretary Vince mm -hmm. para sa mga lugar na konti lang ang tao. Mm -hmm. Ang balita po uh, send ay kung saan may congressman na mm. contractor mm -mm. nagkakataon dun din malaki ang budget mm. kaya uh, oh. ako po ay hindi nag-reach ng conclusions uh -huh. pero nagtatanong lang ako, bakit kaming mga distrito na maraming taon, maraming pangangailangan hindi kami nabibigyan ng budget uh -huh. pero, Maliit na distrito, so, pero itang, ang congressman ay contractor. Uh -huh. ng malaking budget. Uh -huh. um, may mayroong siyang sparring partner dyan sa congress eh. Na dating representante din ng ano, yung kanila, ano yung party list group ni Congal Jola, yung, uh, di ba, yung construction workers yan, di ba? Uh -huh. Ang unang representante po yan ay si congressman Romeo Momo eh. Di ba? Na tumakbo sa district, ang nagpapalit sa kanya si Gardiola, dating wala. DPW. Dating DPW under secretary. Wala pa kayong uh, imbestigahan lang. Hindi tayo nagpaparatang. Kundi baka naman uh, ano may ma may ma may makukuhain din kayo. Kung riyan na Naku sen gagawa tayo ng bagong mga kaaway dito. <laughs> <laughs> si Commoma po ay chair ng Public Works Committee. Ayun na nga po, isa pang chairman ah, ng ayun, House, pero, House Committee ng Public uh, uh, Works. So ako po ay naka-focus po kay Congar Jola dahil may proyekto siya sa aking distrito. Ayun. At uh, ito po ay para sa interes ng aking distrito. Ayun. Mm -hmm. Di ba alin dyan, uh, yung pinangangambahan niya na maaaring nauulit pa rin sa 2026 budget. Di ako. pa naman tapos yung plenary debates namin. Ako. ako. Kung ko sa kanya ng mga matitibay na ebidensya na nakaraan, ang dami pang nakasabit na mga bentahan dyan. Tama po. Pipilitin uh, natin na uh, maihayag yan, mm -mm. ma-address natin, mabawasan kung kinakailangan. Hindi man lahat, dahil sa alam mo, napakahirap talaga yan. Opo. Pero gagawa tayo ng paraan na ma-address natin ang malaking bahagi niyang bentahan na yan. Mm na bitin kami, pwede ba magkaroon tayo ng part 2? Uh -huh. Malapit lang naman hey, ata. Okay, <laughs> gusto niyo kayo ang pang-webes na. <laughs> uh, ano ho yung mga mahalagang bagay po nandiyan sa gusto niyo sabihin sa ating palatuntunan? Uh, meron tayong mga ilang minuto po. Makamero meron kung hindi na itanong na importante po masabi niyo Konglian. Well, I think the most important thing is to fix the budget moving forward. And tulad po nang nabanggit ni Senator Marcoleta, na nasa Senado pa naman ang budget hmm. ngayon at uh, sana hindi mauulit ang ganitong sistema sa DPWH. Mm -hmm. Ang inyo pong uh, mensahe sa ating mga followers, viewers, etc. etc. na kong riyan. Uh, maraming salamat po sa opportunity to guest on your show and I hope to be back again. Yes po. <laughs> Gawin natin kayo regular dito. No? <laughs> Biglang dami ng followers at viewers natin. Eh. Mm -hmm. uh, Sen, baka may mensahe po kayo sa ating mga taga-subaybay. Wala na tayong oras eh. kung oh, mm -hmm. ano meron po na. Salamat na lang tayo. Apo, apo. natin si Kong Alian sa kanyang yes. mga inihayag. Mga kabuti po ito sa ating bansa, lalong-lalo na po sa paglalatag ng ating Uh, mga budgets. Opo. Ayan. Kung uh, ang ating po mga kibigay, mula sa buong sa Buanga, ang ka Salvador, sabi niya, Jen, pakibati naman kay Senador Marcoleta, nanonood po uh, sina Lynn Salvador, Gilbert Salvador, <coughs> Cheng at uh, Casey Salvador ng Kalamba, Laguna, sina Cecil at Daniel Barion, ba Daniel Barion ng Maryland, USA. Big mm -hmm. fan po ninyo sila. Abating ko ng happy birthday, Ruth Rinko Lukban, 50th birthday.